So what's up, what's up pala sa inyo guys? Welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo sa ating ranging area, ang ating first batch. So medyo malaki-laki naman itong mga ka-adventure, pero kulang pa sa improvement. So yan pala yung bahay ng ating mga sisiw. Content pala natin mga ka-adventure is about sa uh, pabalik-balik na sipon. Based on my experience lang po ito mga ka-adventure. Baka pwede nyo gamitin sa inyong manukan. So yan mga ka-adventure. Update lang tayo kung uh, ano yung mga improvements na ginawa namin dito sa manukan. Papakita ko sa inyo yung kanilang dapuan o kanilang bahay. Kakatapos lang po nilang kumain guys. Oh. Yan. Nagre-relax lang. Yan ang atong Dukhal si Gray na straight from B-Boy. Yan. So ito mga ka-adventure, nakikita nyo, uh, may mga dahon ng niyog na nilagay. Uh, yung experience ko dito noon, last weeks mga ka-adventure, na uh, nagtataka talaga ako kung bakit bumabalik-balik lang yung sipon ng ating mga kakerels. Gagamutin natin, papainumin ng gamot, tapos man, nawawala. After three days, bumabalik lang din yung sipon. So ayun, nag-imbestiga ako. Talagang binigyan ko ng oras mga ka-adventure. Gumugol talaga ako ng oras para obserbahan kung ano yung mga posibleng sanhi. Nakikita ko na yung tubig pala, pag uh, lumipat na yung araw mga ka-adventure, natatamaan pala ito ng araw. So isa na yun. Ikalawa ay kulang sa tubig. Ang ikatlo ay kulang naman sila sa silungan na presko. So nagpapasilong naman sila pero uh, mainit pa rin yung panahon, kaya naghihingal sila mga ka-adventure. Wala silang uh, magandang tambayan. Ayun, so ang ginawa kong improvements ay kumuha lang ako ng mga dahon ng niyog kasi may mga niyog lang naman dito mga adventure. Yun na rin yung ginamit ko para makatipid kasi kulang pa tayo sa budget naman dito mga adventure eh. Kasi alam nyo naman na nagsisimula pa lang tayo. So ayan, uh, kumuha ako ng mga dahon ng niyog. Ayan. So ang una kong ginawa ay, ayan, tinabunan ko yung kanilang patubigan para hindi matamaan ng araw. Just one click mga ka-adventure, lagyan ko na ng uh, dahon ng niyog yung kanilang patubigan. Agad-agad po sila mga ka-adventure nagtatakbuhan at saka uminom ta agad talaga ng tubig kasi parang alam nila na hindi na naaarawan yung tubig. So ayun, in just one click, uh, nakita ko na agad yung uh, diferensya. So uh, dinagdagan ko, isipan ko na tuwing umaga dito napakainit. Lalo na alam ko, uh, experience na din sa mga manukan nyo na sobra talagang init ang panahon ngayon. Pero sa gabi dito mga adventure, napakalamig. So ayun, uh, napag-decide ako na lagyan ng mga harang para naman may makablock ng konti sa hangin tuwing gabi. Sa awa ng Diyos mga adventure, parang na-solve ko talaga yung problema ko. Sobrang lakas na pong kumain ng mga kakerels natin at nakikita ko na nag-improve na talaga yung health nila at hindi na din bumabalik yung kanilang sipon. Ang araw, uh, pinurga, tinurukan ko na ito mga adventure at saka niligo para naman uh, ma-refresh yung kanilang uh, katawan, yung kanilang health. So tama naman yung nagawa ko based on my observation. So disclaimer lang po mga adventure ha, uh, this is just based on my experience ngayon. Problema talaga ako dito sa mga manok ko mga adventure, sa mga kakerels ko. Baka uh, makatulong din sa inyo mga adventure yung ginawa ko. Just make sure talaga na hindi talaga naaarawan yung kanilang patubigan kasi yun yung number one na sanhi na pagsisipon nila. Ang muna mga adventure, yan lang yung mga improvements ko at nagpakuha na ako ng mga additional na dahon ng niyog. Maglalagay tayo ng uh, additional na uh, tambayan nila mga adventure. Kapag mainit, presko yung kanilang uh, tambayan. So napapansin nyo pala mga adventure, bumalik na tayo sa pagtatagalog kasi may nag-request na sana daw uh, Tagalog para maintindihan. So alam ko naman na yung mga Bisaya, uh, nakakaintindi talaga ito ng Tagalog. So balik na tayo sa Tagalog kahit uh, nahihirapan na tayo sa kalisod. So ayun. So next content natin mga adventure, samahan nyo akong uh, gawa ng mga tambayan yung ating mga kakerels. At dito naman mga adventure, sa awa ng Diyos, binalik ko na yung mga ginamot na mga kakerels. Talagang sa awa ng Diyos din mga adventure, uh, healthy na sila. So maganda na yung kanilang katawan, uh, masigla na sila. Din pala sa court area natin mga adventure, uh, inuunti-unti ko ng taniman ng Carabao grass para na maganda ng tingnan. Kahit mainit mga adventure, tinitiis ko na lang na i-water yung mga natanim ko para naman mag-survive. Kasi kapag hindi natin tinaniman ngayon, kailan pa natin tataniman? So at least may improvements na konti, so ipapakita ko sa inyo. Ayan mga adventure, yan. Uh, medyo nilayuan ko lang yung tanim mga adventure kasi uh, anak lang naman yung mga Carabao grass. So through time, uh, aabot lang sila sa ano, mag-aabot-abot lang din sila. Ayan. Salamat pala sa mga sumusuporta, sa mga bagong subscribers natin. Uh, medyo tumaas yung subscribe subscribers natin ngayon mga adventure. So sa lahat ng mga TikTok followers natin na pumunta dito sa YouTube, so thank you, thank you po talaga sa suporta. Sana patuloy niyo ako suportahan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe, uh, like, comment, and share our videos mga adventure para naman na uh, lumaki tong YouTube channel natin. Uh, wala namang bayad yun mga adventure eh. It costs nothing to be kind. Ayan. So sana uh, subaybayan nyo ako mga adventure hanggang uh, maging uh, successful yung ating manukan. And uh, sama, uh, sama-sama po tayo maghilaan pataas. So hashtag hilaan pataas. Shoutout din pala kay Mister J M Brada Master sa mga inspiration at saka din kay Sabong Pinas sa videos na nakaka-inspire mga adventure. So sila yung inspiration natin sa uh, pag-start natin ng ating maliit na manukan. So sa mga may mga extra blessings pala dyan mga adventure at may mga GoPro or al-, alin mang camera na pwede natin gamitin mga adventure, uh, sana naman uh, baka hindi nyo na ito ginagamit, may GoPro kayo na hindi nyo ginagamit, baka naman uh, masagi sa inyong isipan mga adventure. Magre-relax muna ako dito at uh, see you sa ating next adventure. Don't forget to subscribe. Bye bye. And so dagdag ko lang pala guys, uh, before ko i-end ang video na ito, uh, huwag niyong kalimutan na uh, dapat whole day long po na available yung kanilang tubig. Kahit fresh water lang mga ka-adventure. Kasi yung fresh water naman, hindi naman ito napapanis. Kaso lang dapat nyong bantayan pa rin baka may dumi kanilang patubigan. So linisin nyo ito. Yung kanilang vitamins or kanilang gamot, maximum four hours lang po ito. Sa experience ko lang ito, napapanis ito. Mapapansin nyo yung patubigan nyo na lagpas four hours na yung gamot or vitamins, uh, medyo slimy na yung kaniyang, yung mismong waterer mga ka-adventure. So iwasan nyo yan. Kung magbigay kayo ng vitamins o gamot, make sure lang na maubos na lang, lang nila agad. So yung tubig, lalo na sa panahon ngayon na talagang sobrang init, kailangan na kailangan nila talaga yung tubig at make sure na hindi ito na natatamaan ng araw. So yan lang mga ka-adventure. So salamat pala sa nakarating dito sa dulo. So ayun na nga.